Hello, magandang araw mga amigo, mga amiga. Ayan, nakita ko ulit si tatay, yung bagong salta dito sa amin, sa may simbahan.
I don't want to
Eh, sabi nito ni Tuto, yung katabi niya, ipare-rescue daw sa DSWD.
of the things we've been
Sabi ko, may pagkain ka na ba ng tanghalian? Sabi niya, meron na akong almusal, tanghalian, wala.
though it's hurting me.
Yun, sabi ko, sige, balikan kita dyan. At yun, umuwi ako ng bahay, kumuha ako ng pagkain.
Now I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say.
Simula nung mapunta siya dito, diyan na talaga siya natutulog, hindi na siya naalis. Kaya dinadaanan ko siya, tinatanong ko kung may pagkain na. Pag wala pa siyang pagkain, dinadalhan ko kasi minsan may nagbibigay din sa kanya ng pagkain.
Beside the victory, that's our destiny. The winner takes it all.
Thank you for watching, guys. God bless and ingat po tayong lahat.
Beside the victory, that's our destiny.